Hi mga idol! For today's videos ay magtatanong po ako sa inyo kung anong klaseng lobster to. Makakain ba ito mga idol? Tignan nyo yung ano niya idol oh. Nagtataka kasi ako kasi hindi siya kagaya sa iba na lobster, di ba? Yan po oh. Yan, binigay lang po ito sa amin kasi di, sa mga lokal kasi nagbibenta dito, bawal sa kanila, haram. Haram sila, ah, bawal sila kumain nito, yung mga maraming mga galamay. Ayan, mga pinutol na yung mga ano dito guys. Pinutol na yung mga kamay. Ayan, sa tingin nyo mga idol, makakain ba to? Kasi niluto na, niluto ko na. Ayan oh, wala siyang ano dito. Hindi kagaya sa aray ko. Nakikita kong lobster na may ano talaga siya dito oh, na mabubuksan. Ito wala. Ayan oh. Ayan idol. Pa-help po ako idol para mamukbang na natin. Nag-ano kasi ako guys, nagwo-worry ako baka mamukbang ko to tapos hindi pala makain. Pero imposible naman hindi to makain. Binigay sa amin eh. Yan. Masarap kaya to mga idol. Comment down below mga idol. Salamat. Maraming salamat sa tulong. God bless us all. Bye bye.